Hi guys.
Ano na?
Ginataang puso ng saging, guys.
<laughs>
Oh, guys. Kain tayo, guys. Ginataang puso ng saging. May saluyot saka okra. Yan, ito.
Ah, ikaw pala, ikaw pala tagaluto dyan.
<clears throat> Ito, guys.
Wag mong Sarapan para hindi maubos.
Ginataan. Ito, guys, oh, sarap, guys. Kain tayo, guys, ng ano, ginataang puso ng saging. Ang sahog ko tuyo. Yan, tuyo, oh. Yan. Yan, oh. Ito, ginataang puso ng saging. Kain tayo, guys. Ito, guys, oh. Ito, guys, oh. Yan. Ito, guys. Sarap, guys. Ang ginataang puso ng saging. Kain tayo, guys, tanghalian. Sa mahilig kumain ng puso ng saging. Ito na, guys. Yan. Ang saging. Ang sarap. Puso ng saging. Yan. Kain tayo, guys. Nandito lang. Thank you for watching.